Mabilis na kumalat ang balita nang ang Iran ay naharap sa isang napakalaking cyber attack na nangyari nitong October 12, 2024. Lalo na na inaabangan ng buong mundo maging ng mga vloggers at mismong ang Iran ay nag-e-expect na sila ay aatakihin ng Israel bilang ganti sa dalawang beses na ginawang pag-atake ng Iran sa Israel, una noong April at ang pangalawa ay noong October 1. Maraming mga vloggers ang kumpirmado na na nagsabing ang may kagagawan nito ay Israel. Pero mismong Israel at Iran ay hindi nagbigay ng confirmation kung sino nga ba ang may kagagawan nito. Halos lahat ng branches ng gobyerno ng Iran ay napasok. Ngunit ang pinag-usapan talaga ng makumpirmiso ang nuclear facilities ng Iran dahil nakakabit ang salitang attack, cyber attack. Oo nga naman, kung iyong pakikinggan ang salitang attack ay talagang napaka-devastating. Pinagbasihan dito, mga kaibigan, ang sinabi mismo ng Israel na ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran ay lethal or talagang nakakamatay, precise, and most of all, surprising. Marami ang nagdidebate dito sa sinabi ng Israel na surprising. Wala namang debate sa salitang lethal dahil ang ibig sabihin nito ay nakakamatay. Pero maraming nagkagulo sa salitang surprising. Ang salitang surprising sa ating lengguwahe, madali itong intindihin dahil parang ganito lang, mga kaibigan, nabigla, mabibigla, bibiglain, basta't yung hindi mo ine-expect na mangyayaring bigla or parang nagugulat, nagulat, magugulat. Ngayon, sa sinasabi ng Israel na surprising, maaaring ang tinutukoy dito ng Israel ay petsa. Ang ibig sabihin nito ay bigla na lang silang aatake, hindi magpapaalam. Kaya nga, surprising. Of course, sino ba naman ang aatake na magpapaalam sa kalaban? E di nakahanda ito, e lalabas na wala ring mangyayari sa iyong gagawing pag-atake. Pero maaari ding sabihin natin na ang surprising na sinasabi ng Israel ay uri o klase ng pag-atake na gagawin nila. May mga nagsasabi na ang nangyaring cyber attack sa Iran ay hindi maituturing na surprising. Bakit? Ayon sa kanila, hindi raw ito ang unang pagkakataon na ang Iran ay naharap sa cyber attack. Kaya hindi raw ito matatawag na surprising. Pero ito ang aking pananaw, mga kaibigan. Hindi naman sa sinisiraan ko ang ibang mga nag-e-explain nito. Ipagpalagay natin na Israel ang may kagagawan ng cyber attack na ito. Uulitin ko, mga kaibigan, ipagpalagay natin dahil hanggang ngayon ay wala pang umaamin at wala pang napatunayan kung sino ang may kagagawan ng cyber attack na ito. Kahit na hindi ito ang unang pagkakataon na ang Iran ay naharap sa isang cyber attack, maituturing pa rin itong surprising dahil hindi naman ine-expect ng Iran na araw-araw ay makakaranas sila ng cyber attacks. Sino ba naman ang makakaalam na ngayon, bukas, susunod na linggo, buwan o taon, alam na nila na sila ay masa-cyber attack? At kung Israel ang may kagagawan, lalong-lalong matatawag itong surprising. Bakit? Dahil nang magbitaw ng pahayag ang Israel at sinabi nila na ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran ay lethal, precise at surprising, mag-e-expect dito ang Iran ng aktwal na pag-atake. Ibig sabihin ay gagamit ang Israel ng missiles, rocket, drones o nuclear at iba pa. At tatargetin nito ang nuclear facilities ng Iran. Ngayon, magfo-focus ngayon ang Iran na bantayan ang kanilang nuclear facilities, airspace at iba pa dahil baka may pumasok na mga missiles, drone at rockets ng Israel. At habang nakafocus sila doon, merong ibang pag-ataking ginawa. At ito nga yung cyber attack at kasamang nakumpirmiso ang nuclear facilities. Surprising, di ba mga kaibigan? Yan ay kung Israel nga ang may kagagawan. Dahil ang ine-expect nga ng karamihan, marami ang mamamatay dahil sa salitang lethal. Kaya nga sorpresa dahil hindi nila ginawa ang bagay na kanilang sinabi according sa ating pagkakaintindi. Pero ganun pa man mga kaibigan, lahat ng mga sinasabi ng mga vloggers at mga nagbabalita at kung hindi nila nakausap mismo si Benjamin Netanyahu at si Yoav Gallant, mananatili na ang ating mga sinasabi ay mga analysis lamang at hindi natin nalalaman kung ano ang ibig sabihin talaga ni Benjamin, ni Yoav Gallant sa salitang surprising. Pero marami ang naniniwala na magiging unang hakbang ang cyber attack sa Iran para sa isang napakalaking aktwal na pag-atake sa kanilang lugar at mangyayari ang salitang lethal. Bakit? Dahil ayon sa ulat, kasamang nakonpirmiso ang kanilang defense, ang financial at ito ngang nuclear facilities. May mga nagsasabi hindi raw delikado ang cyber attack dahil wala namang namatay. Pero mahirap ang sitwasyon kung ang isang bansa ay mahaharap sa isang napakalaking cyber attack dahil magiging banta ito sa seguridad. Ibig sabihin, malalaman ng isang grupo ang sikreto ng kanilang aatakihin. Malalaman din nila kung anong uring merong armas ang kanilang kalaban. Maging ang financial nito ay maaapektuhan. Kaya magkakaroon ng isang napakalaking pagkalugi ang isang bansa. At malalaman din ng kalaban kung saan nakapwesto ang kanilang mga kalaban at nang sa ganon makapagsasagawa sila ng isang napakadaling pag-atake. At ayon sa ulat, Kasama ring na-compromise ang communication ng Iran. At sa ganitong paraan, kung sakaling umatake na ang kalaban, paano makapaghahatid ng information o command ang Iran sa kanilang mga nasasakupan kung ang kanilang communication ay na-compromise? Marami ang mga magmamalfunction, marami ang magsha-shutdown, at ayon nga sa ulat, halos buong Iran merong mga nag-shutdown. Kaya mali na sabihin na hindi delikado ang cyber attack. Ito ay lubhang delikado. Hanggang ngayon ay hinihintay pa kung sino talaga ang may kagagawan sa naturang cyber attack. Naghahanda naman ng husto ang Israel. Hindi lang ang Israel, kundi ang United States of America ay naghahanda na. Nitong linggo lamang, kinumpirma mismo ng Pentagon na sila ay magpapadala ng karagdagang 100 US troops sa Israel at sila ang naatasang mag-o-operate sa tinatawag na THAAD o yung anti-missile. Ito yung Terminal High Altitude Area Defense. Ito ay napaka-advanced, milya-milya ang layo at kaya nang i-intercept ang mga missile na papasok at ito ay ilalagay sa Israel. Ayon sa ulat, may kakayanan itong mag-intercept ng mga ballistic missiles. Ayon sa United States of America, kanila itong gagawin hindi lang pagtulong sa Israel, kundi upang maprotektahan din ang maraming mga Amerikano na nasa Israel. Kailangan itong i-operate ng 100 katao. Ayon sa United States of America, sa kasalukuyan ay meron na silang nakadeploy na 40,000 American soldiers sa Middle East. Pero itong 100 troops na ipapadala ng US, meron itong espesyal na trabaho dahil sila ang mag-o-operate ng advanced anti-missile at ang trabaho nito ay upang i-intercept ang ballistic missiles at iba pang missiles na papasok sa Israel. Ang Amerika, Israel ay kilalang napakalapit na mga kaibigan at sa mga aksyon nila na matinding paghahanda, parang merong isang malaking pangyayari na magaganap in the future dahil baka iniisip ng Amerika na muling umatake ang Iran sa Israel dahil noong nakaraang October 1, umatake ang Iran gamit ang mga ballistic missiles nito. Ang ilan ay nakapasok mismo sa lupain ng Israel. May mga damage na natamo. Kaya marahil iniisip ng United States of America na kailangan ng Israel itong THAAD upang hindi na makapasok sa aerial territory ng Israel ang mga ballistic missile ng Iran. Ayon sa ulat, nag-meeting na ang gabinete ng Israel nitong Huwebes at pinag-usapan kung anong klaseng pag-atake ang gagawin ng Israel sa Iran bilang pagganti sa mga missile o ballistic missile na ginamit ng Iran sa Israel. Pero iniulat ng The Times of Israel na ang Israel ngayon ay wala pang isang napakalaking desisyon. Baka nga, surprising. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, sa inyong tingin, Bakit kaya hindi pa umaatake ang Israel sa Iran? Tuluyan na kayang mananahimik ang Israel? Kung ganon, kakaiba ito sa kanilang mga ginagawa noon dahil kapag nagsabi ang Israel ay gagawin nila ito. O di naman kaya ay pinaghandaan ng mabuti ng Israel ang kanilang gagawing paghiganti sa Iran? O di naman kaya ay kinakailangan munang pilayin ng Israel ang mga galamay ng Iran upang pagfokusan nila ang isang lugar at ito nga ay ang Iran? Ipaalam ang inyong mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe naman ang channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga susunod na upload. Sa lahat ng aking mga kababayang Pilipino sa buong mundo, lalo na sa Israel, Lebanon, Iran, Saudi Arabia, mag-ingat po kayo. Hangad po namin ang inyong kaligtasan. Hanggang dito na lang ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.